Man, nawa ba akong respeto ni Presidente Duterte? Wala. Nadungog ba ninyo? Maski usalang kapulong. Usalang kapulong. Pagdaot kaniya? Wala. Kaya ko makamao, ngamutan ang ugutang kabubuton niyad 2019 sa dihang nagtinguha kiningin yung iksoon nga mo balik pagka-gobernador kinsay iyang giindusar wailain si Gwen Garcia. O nga atong Vice Presidente karon si Inday Sara, doon na ba ko'y gilitok ng mga uh, batok ka Wala. O gili, gayon ako makaako. Tungod kay, lagi, niya 2019, iya, usab akong giindusar. Ili ni kabahin kung kinsay loyal ni President Duterte o kinsay loyal ni President Marcos kay wa man mudagan ning silang doha sila na di ay dili kita man local midterm election kung kita mo suporta ning kasamtang administrasyon awayo na ta kitang tanan nanumpa that i will obey all laws legal orders and decrees promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines. Og lakip na ni Ana ang paghatag o respeto o kinsa karon ang presidente sa Republika sa Pilipinas. Kung di man mo mo respeto sa tao, respeto ha ang posisyon. Kung dawato na to, nakita mga Pilipino ang tinguha nga mulambok kini atong naso.